Natikman nyo na ba itong unique na stuffed burger dito sa Tomas Morato? Kung hindi pa, sugod na dito sa Bad Boys Burger located at one eighty-six Tomas Morato Avenue, Diliman, Quezon City.
Open sila everyday ng two p m to twelve a m.
Malaman cave ang vibe ng lugar with posters ng mga certified bad boys sa mga movies, neon lights, and may sinisimulan silang parang freedom wall sa side. Ito pala yung menu nila, pakipost na lang ha. Meron din silang outside patio kung mas gusto nyo yung night ambience ng Tomas Morato. So syempre kumuha muna ako ng iced tea at mozza sticks pang simula. At pagkatapos nag-order ako ng Bruce Almighty. Ito yung stuffed burger nila na merong egg, bacon, pepperoni, ham, cheese, barbecue sauce, and double patty overload. Bukod dyan, nag-order rin ako ng Bin Laden. Ito yung may mozza, bell pepper, garlic sauce, onion stuffed burger. Nag-order rin ako ng chicken Adarna. Ito yung chicken sandwich burger nila. And Tom Riddle, shrimp patty sandwich siya. Unahin natin tong iced tea nila. Inom-inom muna while waiting. Merong hint of lemongrass kaya ako talaga nagustuhan. Sakto lang yung timpla at sweetness. Dito naman tayo sa appetizer, ang mozza sticks. Maganda yung cheese pull. Sakto yung dami ng cheese for a couple of bites. Medyo heavy lang talaga siya with the breading. Pero yung marinara sauce, bet na bet. Hindi siya basta na lang tinadtad, pinakuluan at sinerve. Matitikman talagang caramelize yung mga kamatis. At heto na tayo sa exciting part. Dumating na yung mga burgers and sandwiches. Unahin agad natin yung kanilang bigatin. Ang Bruce Almighty Burger na merong double patties at overload ng proteins. Ayan o, halos hinlaki na ng mukha ko. Isang kagat, makikita mo kaagad si Bruce Almighty. Joke lang, pero grabe to. Hiwain natin na makita natin ang laman. Ayos to sa may mga big appetite at sa mga meat lovers. Hindi man siya yung traditional na burger na ina-expect ko. Well-seasoned naman and very juicy ang palaman ng burger na to. Next naman ang Bin Laden Burger. Think of shawarma flavors in a burger. Meron itong kasamang mozzarella, bell pepper, onion, and garlic sauce. Well-seasoned yung patties and napakaganda ng blend ng flavors. Kasi hindi siya sobrang tapang and maa-appreciate mo yung use ng Middle Eastern spices. Napaka-warm and comforting ng lasa. Super recommended kung kunin nyo to. Sumunod naman ang Chicken Adarna. Okay ito kasi fresh yung flavor compared sa mga beef burgers. Merong grilled cheese, fried chicken fillet, wasabi mayo, and lettuce. Malasa yung chicken and na-enhance ito lalo with the wasabi mayo. And lastly, itong Tom Riddle.
Ang kanilang shrimp patty sandwich burger. Malasa naman yung patty and gusto kong itry nyo to kasi bihira lang ang mag-offer nito. Grabe, sobrang dami ko nakain dito. First time ko pa makatry ng stuffed burger. Meron pang good vibes at maayos na service. For sure, babalikan ko to and would definitely recommend. O, saan naman tayo sa next food trip? Comment down below at huwag kakalimutan mag-follow ah. I-share mo na rin. Paalam!